Gikamang ko sa akong mga umagad. Maayong adlaw kanimo D J Sam ug sa imuhang mga viewers ug suking tigpaminaw ning imong programa. Mao ra gyud ni ako ang kalingawan in town samtang maghigda-higda ko og way lingaw. Tawgan na lang ko sa pangalang Ed. singkwenta y sais anyos ko D J Sam ug duna ko'y duha ka mga anak. Patay na ang akong asawa, tulo na ka tuig ang milabay. Akong duha ka mga anak pulos mga lalaki ug mga minyo na sab. Apan wa pay mga anak. Unom na katuig nga sukad na minyo ang akong panganay D J Sam. Samtang akong bunso, duha pa lang katuig. Tinuod D J Sam, gusto na gyud kaayo ko magkaapo gikan sa akong mga anak. Bago pa man ko muhawa ning kalibutana. Kada inom namo sa akong mga kumpare, bida gyud na ang ilang mga apo. Ug mao gyud na ang among ginahisgutan. Ako intawon nga gusto na kaayo naguol intawon. Mura bag way plano nga manganak ning ako mga umagad. Pila ka beses na namo nang gilalisan na sa akong mga anak D J Sam. Masuko man sila nako kay apurado lagi daw kaayo ko. Apan unsaon man nga lami naman gyud kaayo ikugos og ihagwa og mga apo. Naglain na ang tinagdana sa akong mga umagad nako D J Sam. Kay naingnan man ako sila nga basin mga baog sila. Binuang rato D J Sam, pero gidibdib di ay nila. Wa na sila'y tingog-tingog sa ako ah. Pero niyanig na lang ang akong malinawon nga kalibutan. Diyang usa ka beses samtang gahigda-higda ko sa kwarto. Ga-scroll-scroll ko sa cellphone ug nagtan-aw ko sa imuhang programa. Nakabuyang-yang lang gud ang akong bintana D J Sam og pultahan kay igang lagi kaayo. Taod-taod nakatagpilaw ko. Pero nakamata na lang ko D J Sam og nakuratan. Dihang naay ni kalit og hablot sa akong purol. Gihubo dala brief ang akong purol D J Sam. Gikabayan dayon ko, dala sira sa portahan og bintana. Pagbuka nako sa akong mata, akong duha ka umagad ang mitambad sa ako ang pananaw D J Sam. Tawgon na lang nato ni sila sa pangalang Maricar og Stella. Si Maricar niingon dayon siya nako nga baog ko pa, sulayan daw nato aron atong mahibaw-an. Dayon naghubo siya sa akong atubangan ug nigawas dayon si Stella. Gikurambos ko pag-ayo ni Maricar D J Sam. Kinsa ba uroy makabalibad ana? Weak kayo ko pag-abot ana D J Sam. Batan-on gud na. Baintihon pa ang edad aning mga bataa D J Sam. Si Junjun intawon nga kamutray na himong asawa, perte gyud intawong sukua. Nagwild na gyud siya sa atubangan ni Maricar. Pagkahuman ni Maricar og pahimulos sa ako a D J Sam, nigawas ra pud siya.
Gipadlakan ko og mga trenta minuto siguro ang milabay, nisod na pod si Estela og nagtapis lang og tuwalya. Bag-ong ligo, D J Sam.
Wow!
Unya, mga lamion intawon ning mga bataan ni D J Sam. Maong di gyud intawon nako mapugngan ug nadagyod ko sa tentasyon. Nakalimot ko nga mga asawa to sila sa akong mga anak. Nagkumbira gid ming Estela sa kwarto, D J Sam. Di gyud nako masumbong-sumbong pod sa akong mga anak ang mga panghitabo. Kay giganahan man sab ko. Kay ba akong sala, pero giganahan ko. Naa pa gani time, D J Sam, nga imnan pa nakog pampastrong ug pampakusog sa akong bunal. Kay di man ako makaya kay guwangon na lagi ko, D J Sam. Pila to ka buwan nga ingon ato ang panghitabo. Hangtod nga two weeks ago, wa naman sila ni dayo sa akoa. Ngano kaha? Apan nasayran nako, D J Sam, maong wa na sila nagaadto sa akoa. Kay buntis na diay ang duha. Magduha na daw ka buwan, D J Sam, ug excited pa kaayo nang gibalita sa akong mga anak nako nga magkaapo na daw ko. Medyo nibagting ang akong dalunggan, D J Sam. Nakapangutana ko sa akong kaugalingon. Magkaapo o magkaanak na pod? Ilaha da ito, nga murag ako amang yun to. Isa pa sa akong problema, D J Sam. Kay gimingaw pod intawon ko sa duha nako ka mga umagad. Maayo kay sila muda sa kama, D J Sam. Malipay ko, basta magdungan na na silang duha og tawag nga, pa. Pero mangayo ra man diay og kamunggay. Abi naman ako og mao na pud to. Usahay, D J Sam, makonsensya baya pud ko. Pero sa mga dagway sa akong mga umagad, murag wa lagi ay. Malipayon man sila adlaw-adlaw kauban ng akong mga anak. Mao nang mangutana ko sa imong mga viewers. Angayan ba kaha nga isulti pa nako ni sa akong mga anak ang tinuod nga mga panghitabo? Or mas maayong baunon ko na lang ni tanan na sa akong kamatayon? Palihog, tambagi daw ko ninyo bi. Basahon ko na tanan sa comment section. Imong follower, D J Sam, Tatay Ed.